Ginawa ni Sarah Discaya laban sa kanyang asawa viral. Sarah, ito pala ang tunay na dahilan kaya minsang hindi nakadalo sa Senate hearing. Isang nakakagulat na revelasyon ang lumantad ngayon tungkol sa kontrobersyal na kontratista na si Sarah Discaya. Usap-usapan nga ngayon sa social media at mundo ng politika ang pangalan ni Sarah matapos maglabasan ang bagong baho umano niya. Ito nga ay ang pagkakaroon umano niya ng ibang lalaki o kalaguyo. Matatandaang si Sarah Discaya ay isang kilalang kontratista at negosyante, na kamakailan ay nasangkot sa kontrobersya kasama ang asawa niyang si Curlee Discaya, na dawit umano sa maanumalyang flood control project sa bansa. Dahil sa laki ng isyong ito, madalas silang laman ng mga balita at social media discussions. Bago pa man sumabog ang bagong isyong ito, laman na ng mga ulat si Sarah dahil sa umano'y hindi niya pagdalo sa isang Senate hearing hinggil sa flood control projects na pinopondohan ng pamahalaan. Noong una'y sinabi ng kanyang asawa na abala lamang ito sa trabaho o di naman kaya ay dahil may sakit ito. Ngunit ngayon, tila may ibang dahilan umano sa likod ng kanyang pagkawala. Maraming netizens ang nagulat nang lumabas ang post ni veteran broadcaster Ramon Mon Tulfo sa Facebook nitong Lunes, October thirteen, kung saan ibinunyag niya ang umano'y hindi pagkakaunawaan ng mag-asawang Discaya at ang umano'y pagkakaroon ni Sarah ng ibang lalaki. Sa kanyang Facebook post, diretsahang sinabi ni Tulfo na may karelasyon umanong iba si Sarah. Ito pa raw ay ang mismong personal bodyguard niya. Ayon kay Tulfo, double whammy para kay Curlee Discaya, malapit na siyang makulong pero ang mas masakit ay may ibang lalaki ang kanyang esposa na si Sarah. Iniiputan sa ulo si Curlee ng personal na bodyguard ni Sarah. Ayon sa aking source na malapit sa kanilang mag-asawa. Dagdag pa ni Tulfo, magkasama raw si Sarah at ang bodyguard nito sa isang hotel sa oras ng Senate hearing, kung saan dapat ay humarap siya bilang isa sa mga tinukoy na kontratista sa kontrobersyal na flood control projects. Ayon pa sa post ni Tulfo, noong wala daw si Sarah sa hearing at sinabi ni Curlee sa mga senador na di niya kasama dahil busy ito sa trabaho. Nasa EDSA Shangri-La pala si Sarah at ang bodyguard. Sinabi rin ni Tulfo na nakuhanan daw ng C C T V sa naturang hotel ang pagtatagpo ni Sarah at ng bodyguard. At ayon sa kanyang source, matagal na raw ang relasyon ng dalawa. Dagdag ni Tulfo, nasa C C T V ng hotel ang pagtatagpo ni Sarah at ng kanyang bodyguard ayon sa aking source. Sinabi ng aking espiya, matagal na raw ang relasyon ni Sarah at ng bodyguard. Sa huli, sinabi rin ni Tulfo na maaaring ganti lamang daw ito ni Sarah sa kanyang asawa na si Curlee.
Ani pa ni Tulfo sa kanyang post, ginagantihan daw ni Sarah si Curlee dahil sa pambabae nito. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kay Sarah Discaya o sa kanyang kampo kaugnay ng mga alegasyon na inilabas ni Mon Tulfo. Gayunpaman, patuloy na mainit na pinag-uusapan ng mga netizens ang naturang issue.